What's up mga kabuhay barko? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay ating pag-uusapan at ating tatalakayin kung ano nga ba ang stowaway sa barko. So itong stowaway mga kabuhay barko, alam ko lalong lalo na sa mga matatagal na sumasampa ng barko ay alam na ang bag- mga bagay na ito. So ginawa ko itong video na ito ay para lamang sa mga baguhan at sa mga nangangarap maging seaman, lalong lalo na sa mga kadete na bagong sasampa pa lamang ng barko. Kung interesado ka sa video na to ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka rin updated sa mga videos ko pang i-upload. Tara, samahan niyo ko at ating alamin kung ano nga ba ang stowaway. Let's go! Bawat bansa ay may kanya-kanyang policy na pinatutupad na kailangan sundin, lalong-lalo na sa mga puerto na dinadaungan ng mga barko, na kung saan bawat puerto ay may mga umaakyat na port authority, immigration, custom, or Bureau of Quarantine para i-clear ang mga barko sa kanilang bansa at masigurado nila na walang lumalabag sa batas sa kanilang country na mga barkong dumadaon sa kanilang bansa. So proceed na tayo mga kabuhay barko sa topic natin ngayon, ang stowaway. Ano nga ba ang stowaway? Kung ikaw ay isang baguhan magbabarko at kung interesado ka sa video na to, ay tama ang iyong channel na pinuntahan at magkakaroon ka na ng idea kung ano nga ba ang stowaway sa barko kahit hindi ka pa nakakasampa ng barko at, at kung ikaw ay isang baguhan. Stowaway, ito ay kadalasan nangyayari sa part ng bansang South Africa like Durban, Port Elizabeth, Cape Town, na kung saan may mga umakyat sa barko na stowaway na nagtatago sa bawat sulok ng barko. Ito yung mga tao na gustong tumakas sa kanilang bansa or umalis sanhi ng kahirapan sa kanilang country, or gusto din nila maging isang seafarer or seaman sa maling paraan. Kadalasan ang mga stowaway ay nagmula sa bansang Tanzania na tumatawid papunta sa South Africa para makaakyat sila ng mga barko para maging isang stowaway. Ang ginagawa ng mga stowaway sa port, minsan nagpapanggap sila na stevedore sa barko para mabilis sila makakuha ng impormasyon sa mga crew. At itatanong nila kung kailan ang alis sa port at kung saan ang next destination ng isang barko. So ang gagawin ng mga stowaway kapag alam na nila ang alis at nagkaroon na sila ng idea sa barko at aalamin na nila ang mga location kung saan sila pwede magtago ng ilang araw sa barko.
Minsan, ang ginagawa nila, nagdadala na sila ng food for good two to five days para hindi sila magutom habang nagtatago. So bawat port sa South Africa ay mayroong umaakyat na search team para hanapin nila yung mga stowaway na nagtatago sa bawat sulok ng barko. Ginagawa ito ng isang search team stowaway before departure ng barko sa bawat puerto sa South Africa. Siguro napapaisip kayo, paano na lang kung hindi nakita ng mga search team ang isang stowaway at nakasama sa biyahe ng isang barko ang isang stowaway. I remember year two thousand twelve, nagbiyahe kami sa Durban, Valkyrie ang nasampan ko na barko at full crew Pilipino yung mga, mga kasama ko na crew. May dalawang stowaway na nakalusot na hindi nakita ng search team. So ang nangyari, after two days, during my watch around, around six o'clock in the morning, kasi four to eight yung duty ko noon, may nakita ako lumabas na tao sa likod ng mga tangke ng mga langis at tumakbo palabas ng engine room. So yung stowaway pala mga kabuhay barko, bigyan ko kayo idea lalong lalo na sa mga baguhan na magbabarko. Kapag inakyat kayo ng stowaway, hayaan nyo lang and then yung mga officers na ninyo ang bahala sa kanila. Kumbaga, i-inform mo lang sa kanila once na mayroon kayo makita sa barko. Kasi ang stowaway mga kabuhay barko, sila yung tao na hindi nananakit sa mga crew ng barko. Kumbaga, ginawa lang nila yung bagay na yun sa kahirapan sa kanilang bansa. O sabihin na natin may kasama na rin business. So yung may dagdag kong idea mga kabuhay barko, once magbiyahe kayo ng South Africa at nakadikit na kayo sa mga puerto at may, may nagtanong sa inyo kung kailan ang alis at saan ang next voyage, ay mas mainam na sabihin nyo na lang dun sa tao na nagtanong ay wala kayo idea about sa bagay na yun. Dahil mas masarap magbiyahe kung smooth at walang magiging problema sa bawat puerto. I remember last time dun sa stowaway na nakakyat sa barko namin is after two days ay lumabas na sila sa pinagtataguan nila kasi unang-una naubos na nila yung food at alam din nila na malayo na yung barko kasi two days na kami naglalayag. So yung barko namin, we are going to Singapore that time, and then after that, lumabas na yung, yung mga stowaway, and then yung kapitan namin nakipag-communicate na sa puerto or sa port authority ng Durban para muling ibalik yung stowaway sa puerto. So pagdating namin sa port ng Durban at ng mga auto- authority ay dumating na rin para kunin nila yung mga stowaway sa barko namin. So after nila makuha yung stowaway at napag-alaman namin is napakalaking pera din pala ang involved kapag may stowaway sa barko na nakasampa. So sabi sa amin ng kapitan namin, about twenty-five thousand U S dollar yung nagastos ng aming shipping company para dun sa dalawang stowaway na nakalusot sa barko namin. Kaya sa panahon ngayon ay mandatory na ang search stowaway bago umalis ang mga barko sa South Africa para masigurado na walang stowaway na nakaakyat sa isang barko. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana nagkaroon muli kayo ng idea kung ano nga ba ang stowaway sa barko, lalong-lalo na sa mga kadete na sasampa at mga baguhang sasampa ng barko, at ganoon din sa mga nangangarap na maging seaman. Kahit paano alam nyo na kung ano nga ba yung stowaway sa barko kahit hindi pa kayo nakakasakay ng barko. So hanggang sa muli, paalam!